Tipon-tipon ang libo-libong barangay health workers sa lalawigan ng Cebu upang bigyan po ng pugay ang kanilang mga naging sakripisyo.
Hindi mahulugang karayom ang buong IC3 sa lungsod ng Cebu. Mahigit 9,000 barangay health workers sa buong probinsya ng Cebu ang nagsama-sama. Pahinga muna sila kahit isang araw para sila naman ang makaramdam ng kalinga mula sa pamahalaan. Sa pangunguna ni Cebu Governor Gwen Garcia kasama ang ilan sa mga alkalde ng probinsya, binigyang pugay ang mga bayaning hindi gaanong napapansin at nabibigyang pagkilala. Ito ang Barangay Health Workers Congress. Inanunsyo ang hakbang ng pamahalaan upang maiangat ang kanilang kalagayan.
In Congress, the Magna Carta for the Barangay Health Workers. Ang laman po nun, mga benefits and incentives of our barangay health workers. Some of which, yung minimum 3,000 pesos honorarium, magkakaroon din sila ng transportation allowance, meal allowance, free medical and legal services, prioritization sa loan, magkakaroon din po ng one-child scholarship, as well as Christmas bonus.
Nangako naman ng tulong at suporta sina Senador JV Ejercito at Senador Christopher Bong Go para sa mga barangay health workers. Lalo na't sila ang isa sa mga frontliner sa panahon ng pandemya.
Magandang balita po. As the former chairman of the Committee on Health and the principal sponsor of Universal Healthcare Act, malaking tulong po ang BHW sa ating pong gobyerno.
Dito sa mga barangay level, sila yung gumagamot kagad. Sila po ang frontline ng ating hangarin na mapanatiling malusog at walang sakit ang ating mga kababayan. So bigyan natin sila ng pagpupugay at napapanahon po na sana po ay maisabatas ito, no? Ito Magna Carta for Barangay Health Workers. Isa rin po ako sa co-sponsor at co-author nitong bill na ito. At alagaan natin sila.
Nakatanggap din ng grocery packs at raffle items ang mga barangay health workers. Maliit na bagay, pero makatutulong na sa kakarampot na kinikita at serbisyong di matatawaran. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.